Smug napabilib sa performance ni Target. Tinira ang three G S pero nagawa pa ding puriin ni Shernan. Target nagpasalamat at Sak Maestro. Sinabing kanya ang matira mayaman, so tara. Nagtrending nga ang laban sa pagitan ni Sendluke at Target. Naging usap-usapan ang naging resulta ng laban nila. Dahil marami nagsasabi na kay Target talaga ang laban na yun. Kahit si Smugglaz ay napakomment na Target dahil kahit siya ay tingin niya para kay Target ang laban na yun.
Pero short range daw ang pwesto. Well, it doesn't matter. Shotgun ang gagamitin para utak mag-splatter. Aalingaw nga sa mga tenga parang putok ng antimatter. Itong binigay na bonus, o ayan na, nag-unliscatter.
Sa kabilang balita naman, sa labang G L versus Lhipkram nga, ay alam naman natin naging dikdikan ang laban at nakuha ni Lhipkram ang panalo sa score na three two. Sa round one nga ni G L, meron siyang linya dito na about sa pagsusulatan ng three G S. Pero napaka-creative ng ginawa niyang pag-atake sa topic na to, na kahit si Shernan, imbis na mainis ay kinabiliban pa ito.
Kasi tawag nila sa punchlines, drops. Drops. Ayos naman, pero marami silang naaambunan, oo. Kinokolekta ay drops, boy, bulag ba yan? Di na yan drops, huy, ulan na yan! Pero di yan sukatan ng sulatan at walang sabit, bakit? Simpleng ambagan ng ideya at tinotolerate yun. Oh, it's raining in Manila, sabay-sabay mag-brainstorm.
Mm-hmm.
Hello, boys. Libre ka ba? Libre kita. Bakit? May ideas ka ba dyan? Para ako ay sumabay. Cleopatra, hihingi ng drop sa poison para pumatay. Kaya na
Tangina. Grabe naman yung anggulo na yun. Isa sa magandang gumamit ng anggulong sulatan, etong narinig ko, yung ginawa ni G L na to. Ang ganda ng pagkakakonstruct, hindi siya sinabing literal na, tangina, sinulatan ka ni Lip, ni Poison, sinulatan ka ng three G S. Hindi siya literal na ganun. Ginamitan niya ng utak kung paano niya ibibitaw.
Cleopatra, hihingi ng drop sa poison para pumatay. Kaya nakagat ng ahas, nakagat ng ahas, yung eksena dyan legit. Matapos sumipsip sa poison, eh, spit naman ng lip, we!
Tangina, ang lakas nun. Isa sa pinakamagandang nag-construct ng tungkol sa sulatan. Ang ganda nun. Grabe, pinag-isipan, hindi lang basta inakusa. Yun nga, yung uh, magandang pagkakakonstruct niya tungkol sa sulatan uh, ni Poison, Lhipkram, ganun. Um,
Sa kabilang balita pa, nagpasalamat nga si Target sa mga taong naka-appreciate ng mga handa niya sa laban nila ni Sendluke. Balikan natin ang bahagya ang magandang linya ni Target.
Tama-tama, Olongapo ang venue. Alam niyo sa manlulupig ako'y di pasisiil. Ito ba inyong napipisil? Katangahan yan, marireveal. Lamon tong hinain kahit ako'y nagpipigil. O panalo na tayo dahil sa Gapo ay merong easy meal. Isang malaking putarages sa mga imahinasyon mong pinagsasasabi. Sari-saring elementong pinagmamalaki. May engkanto, impacto. Yan mga linya niya sa battle. Kala mo may napapuzzle? Dito mo tinatakel yung napapanood mo sa Nat Geo at Discovery Channel. Ancient Aliens, ano? Hollow Earth, Agartha, Illuminati, Egyptians, Sumerians, Old God, Anunnaki. Ano, nakilala? Nakilala kang tanga. Pwes sa yung bara tabi-tabi. Mga tinitinda nito, hati-hati. Kaya maliit yung market, ini-store mo sari-sari. Kuyang naurat. Ako yung kuyang naurat sa mga banat mong kunway mahiwaga. Walang puntong parirala, may katulong na diwata. Sa mga lumang kasabihan, nakakulong tong binata. Nagbabala na si kuya, hindi pa rin naniwala. E mapa-underground o mainstream, nag-aabang pati bata. Kung kailan ba babalik, Mister P? O push, maniwata! Anong bago sa'yo? Boy, baka sakaling may chance, e pinaglumaan ko na yang sinasabi niyong advance. Yung nakaraang ako, ako'y napag-iwanan ba sa makabagong panahon? Yan ipamamatay sa'yo. Dahil kailangan ko pang huminto ng siyam na taon para makasabay kayo! Mga putang tampalasan na akala'y maglalampasan sa sining ng balagtasan, walang awang paghahampasan. Sa aming pugad nag-angkas, nang umusad nag-angkasan, sa aming pugad nag-angasan, mga gutom sa palakpakan, gutom sa karangalan, pues muling mararanasan na sa gutong malipasan.
Bago tayo mapunta sa huling balita mga quiz, mahilig ka ba sa mga sports tulad ng basketball, boxing o U F C? May pagkakataon na gusto mong pumusta. Ito at ipapakilala ko sa inyo si one x bet. Ang one x bet ang pinakamalaking betting company sa buong mundo. At sila din ang may pinakamalaking casino at slot platform. Madaling mag-cash out at mag-cash in dito gamit ang GCash, Maya, crypto o kahit ang iyong bank account pa. Kaya ano pang hinihintay mo? Click mo na yung link sa comment section sa ibaba at mag-register. Gamitin mo ang promo code ko na Kuya seventy-seven para makakuha kayo ng up to seven thousand na bonus sa una nyong deposit.
Bookmaker Company.
At sa huling balita, sa paghaharap nga ni Sak Maestro at Lanzeta, dito ay seryosong Sak Maestro ang nakita natin. Sinabi niya nga kahit sino itapat sa kanya, isasagasaan niya. At hindi daw siya sumali sa Matira Mayaman para magpatalo lang.
Mayaman, Sak Maestro versus Lanzeta. Sak Maestro, kamusta?
Okay lang. Okay na okay as usual. Happy and good.
Ang ganda ng ano ah, past two battles mo dito sa Pangil sa Pangil. Etong pangatlo ba, Hindi isang araw na preparasyon tong gagawin mo dito.
Hindi po pwedeng hindi malupit. Kailangan ko higitan yung huli kong battle eh. Lanceta yan eh.
Wish.
Tsaka, syempre, resurgence ko tong P S P. Kailangan ko tindihan. Saan nila yan?
Sak, palagay mo, matatalo mo si Lanceta.
Ako? Palagay ko? Yung honest answer? Of course. Tatalunin ko yan. Wala ko, di ako sumali dito para ano lang. I'm gonna whoop everybody's ass. I'm kidding you not. Hindi ako seryoso.
Ikaw, Lance. Kayang talunin, Sak Maestro, na preparado.
Kita mo yung acting ko?
Walang talabang sak na preparado sa Lance na desperado.
Ay!
Dito ako para sa milyon. Wala akong pake sa kanila.
So, yun.
Yung thirty K na T F mo, okay lang sa'yo?
Dagdagan mo na, gawin mo ng forty para lang mas malakas.
Pangil. Sa Pengel. Bacoor, Cavite. Segpenge na.
Hmm, salpangan na.
So kung kayo ba ang tatanungin, kanino kayo mas papanig? Kung parehong naka-A-game si Sak Maestro at Lanceta. Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.
Cheap mo naman, Phoebus. Ito ba yung ihahain mo sa bagong hari ng tugma? Hinihingi ko si Panot, binigay mo sa akin tamod niya? But for the right price, aking hitman ang magre-race back. Magmumukha tong Jupiter pag nilagyan niya to ng red dot, so headshot. Yung worth mo, one hundred forty pesos. The best shooter from Cebu, alias Dondon Ontiveros. What? What?